Good morning, guys! Hello. Kape muna tayo bago magdilig. Hmm. A windy morning today. And it's Wednesday. Yan, magdidilig na nga tayo, guys! Ayan, magdilig-dilig muna tayo. Ang pangit ng na-okra ko, guys. Kasi sobrang, ano na. O, di ba nakuhanan ko na ito dati, pero ang ano niya, oh. Ayan, malago na uli. Itong natirang bunga, oh, nag-iisa. Nakuhanan na kasi. Ayan. Diligan natin ang mga to. Itong aking alugbati. Ayan, guys. Oh, di ba? So, bago ko uli ito kunan, pag kailangan na, pag may paglalahukan na ako. So, ito yung bayo nito. Napaka-healthy niya. Ayan. Ito yung green. O, diba? Good morning, sunshine. Ayan na. Mainit na, guys.